What's up mga idol? So ngayon mga idol, pauwi na sana ako pero may nakita akong mga estudyante. Ayun no. At kasama din pala nila yung teacher nila. Oops, yung isa kilala ko. Ayun no, yun po si Yana. Kaya andito sila mga idol dahil pupuntahan daw nila yung pitong bundok or Looc View. At si Yana, ilang beses na siya nakapunta dito at ngayon kasama na niya mga kaibigan niya at teacher niya. So ayan mga idol, papunta na po sila. Kaso medyo mahirap po yung daan dito mga idol, lalo na pag tig-ulan. Medyo putik at madulas kasi ang daan. Mas maganda pag pumunta kayo dito yung hindi tig-ulan para maganda po yung daan. So ayan po mga idol, para tuloy-tuloy din yung takbo ng iyong motor hanggang mapunta po dun sa pitong bundok or Looc View. Di ko alam kung ano talagang <laughs> tawag dyan. Basta ang sabi nila, ito daw tinatawag na pitong bundok or sabungan or bunsod. Basta yun na yun. May nakita akong mga picture mga idol sa F B. Ang ganda talaga. Ang ganda ng kuha nila. So galing po yan kay Roy Saturnino mga idol, kaya i-follow nyo din siya. Hanggang dito na lang mga idol. Bye!